Kita akong ano mga kapilingon, bag ba?
Oh my God!
Ang ganda pa mga kapilingon, oh. Oh, grabe oh. Ay, ang gilak-gilak ba ba? Ay, ano ba? <laughs> Sino pa kayo ba yun eh? Makinis pa, makintab. Hala! Ang bago ng mga sapatos mga kapilingon. Kalagay pa sa plastic, pero ang laki ng paa, oy. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Pilingero Channel. Ngayong araw na ito mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman si Pilingero. <laughs> Syaro. Syaro, hindi mapuno yung bahay ko. Ito, magkano na naman tayo mga kapilingon dahil ay sayang din ang pagkakataon. I-grab na natin ito habang nandito pa ako kasi hindi ko alam kung hanggang kailan lang ako dito ba. Kaya bahala na eh, parang hindi natin may tsura nito ba. <laughs> Hindi na magkadimao. Bali, panandali ang dumpster diving pala ang gagawin natin ngayon mga kapilingon kasi kakauwi ko lang galing sa trabaho tapos hindi ako magtagal kasi magsaing pa kasi ako kasi wala pa akong sinaing ba, kaya ano lang muna, sa madaanan lang natin ito pa uwi pabutong bahay. Kaya let's go. Dito na naman si Pilingero, magbakasakali na naman, sana pala rin. Enjoy, enjoy, and ikot-ikot is the key. Kahit medyo napagod ay hindi magpagod-pagod eh, dahil kailangan magtiyaga. <laughs> Tiyaga as is the key lang ito. Ikot at tiyaga is the key pala. Asula, flexing-flexing lang muna si Pilingero eh, habang naglalakad pa tayo papunta sa spot ba. Eh, sana all spot. Parang Pilipinas lang din ba, namimiss ko tuloy yung aming bukid. <laughs> Pinagkaiba lang doon, walang palayan.
A few moments later.
Dito banda mga kapilo, nagtingin ako sa bin, walang laman. Pero dito sa labas may bag ako nakita. Tingnan natin baka may laman. Pag ganito talaga ang mga bag, ba, abtik talaga, mabilis talaga ang mata ni Pilingero eh. <laughs> Tingnan natin mga kapilingon. Iwan ko lang, makikita nyo ba no? Ito oh. Tingnan nyo mga kapilingon. Parang wala na tong laman, ang gaan-gaan na eh. Oh. Wala nang laman. <laughs> Kinuha na na to, ang bango. Yun, nakakabilib mga kala mga basura dito kay sobrang bango. Huwag na na itong dalhin oy. Proceed tayo sa kabila. Sa unahan ba? Unahan. Kabila na naman oy.
Two thousand years later.
Kita akong ano mga kapilingon, bag ba? Ay, tingnan ko nga kung na andar ba ni. <laughs> Sula ni. Wala tayo medyo color. Oh, ang ganda pa mga kapilingon oh. Oh, grabe oh.
Ay, ang gilak-gilak ba ba? Ay, ano ba? <laughs> Sinaw pa kayo ba? Ayun ba na yun? Makinis pa, makintab. Eh, dalhin natin ito mga kapilingon. Uy, bahala na yan. Automatic na yan. At may plastic din ako nakita mga kapilingon. Tingnan natin kung anong ano ba. Anong, anong ano ba? Anong laman nito? May printer pa nga oh. Ito ba printer na ata to eh? Printer machine. Akala ko laruan kasi parang may teddy bear ba? May bag rin. Ano kaya ito? Parang sapatos. May nakapa akong sapatos. Tingnan natin. Hala! Ang bago ng mga sapatos mga kapilingon. Oh! <laughs> Nakalagay pa sa plastic. Pero ang laki ng paa oy. Ay di bali na malaki ang paa oy. Dalhin natin ito. Yan no. Dalhin din natin yan. Ilagay natin sa ano. Yung bag na nakuha natin, balagyan natin yan. Meron pa dito oh. Sa ano ba to eh? Eh, dalhin natin yan sapatos oy. Wala man yang ano. Wala man yang sira. Eh, itong bag na napunit nat, napunit. Nakuha natin, napulot. Napunit na. <laughs> Napunit, Bisaya kasi. Dalhin natin ito mga kapilingon. Oh. Ay, ilagay natin ito sa loob sa bag oy. Ah, si pulos ng bagan eh. Yan ang purpose ng bag na yan. Ito rin oh, dalhin natin. Tingnan muna natin baka may, may, may ukab. Oh, wala. Sobrang bago pa ba? Pwede ito pang trabaho. Kung yung pang nurse ba, ganun. Pero ano man yan, panit man yan, hindi man yan rubber. Ano ba yan? Meron din ako nakita dito sa loob. Meron pa dito sa loob. Tingnan natin. Baka nakikita na yung lubot ko dyan ba? Ano man to eh? Parang uniform. Parang sa presuhan ba? Pero wag na lang eh. Kasi ano man? Anong tawag nito eh? Yung nagtanong sa akin kung ano ba daw. <laughs> Sinyasa lang yung ginawa ko kasi hindi man ako mag-ano ba. Hindi ako marunong magsalita. Meron din dito laruan mga kapilingon. Ito sa gilid pa sa tabi. Ito rin oh. Yan, daming laruan. Maglaro muna ako siguro ngayon. Mga laruan naman to. Ano kasi matagal, maano ba? Yung mga laruan oh, yung bubbles bubbles ba? Yung ganun ba? Ano ba to eh? <laughs> Parang, parang yung mag, ano ba, yung mag-bubbles bubbles. Ang dami. Daming laruan oh, may daspan-daspan pa. Pero hindi man ito laruan siguro ito. Parang daspan nga. Trash can ba? Takip ng trash can, daspan ng tuloy. Ito rin oh.
Ang daming ganito oh. Iwan ko lang kung ano to. Siguro. Ano siguro yan oh. Meron din dito oh. Ma, para mang katitir. <laughs> Iwan ko lang. Ay parang ano pala. Yung ganun ba? Parang water gun, ganun. Ang tagal ko na, na, na ano yung salita na yun ay. Oh, ito pa oh. Ang dami oh. Merong cord. Ah, itong cord, dalhin natin itong cord. Dalhin natin itong cord. Ang haba ng cord na to para mang ano eh. Dalhin natin yan. Baka gumagana. Parang gumagana pa ata yan. Ang dami mga laruan no. <laughs> Naku, naloko na. Parang tabingi yung kamera natin. Parang hindi na flex maaga, maayos ah. Tingnan natin. Parang, ay ganyan pala. Naloko na spilingero. Ang daming laruan kasi. Ito, mga takip ng trash can. Pala, kinuha pa lahat. Ito, may pang sandok-sandok. Ah, grabe, ang daming laruan. Ito rin, ang daming. Ano to ba? Parang baterya ata siya. Baterya operated kasi nag-vibrate man siya. Ito, oh. <laughs> Mga laruan. Grabe, oh. Ito pa rin, oh. Penguin. Ping, ano ba? Dolphin pala. Ay, dito pala mag-refill ng tubig. <laughs> Nagtinginan yung mga auto ba? Ay, sasakyan kasi traffic man. Ito rin, oh. Ang dami. Grabe, dami, oh. Ito pa rin, oh. Dami nito, ay. Ano? At saka itong isa ba? Ano ba? Water dispenser ba to? Ano ba tawag nito? May ano kasi, electronic kasi siya, oh. Iwan ko lang para saan to, eh. Ito, oh. Ay, parang ano siguro, parang mag-sterilize siguro, ganun. Kasi may mga bibiron kasi, eh. Yung ganun ba? Proceed pa tayo sa kabila, eh. Baka meron pa tayong mahanap. Ito na, spilingero, naging dalawa na yung bag natin. <laughs> Dinala ko yung mga ibang laruan at saka ano, yung mga damit ba? <laughs> Dinala ko dito, nandun sa loob. Natawa ko sa sarili ko ba? Ay, pang social kunwari, oh. Parang mo abroad sa pilingero. Ah, pero ang mata palagi nakatingin-tingin sa gilid-gilid ba? Laban-laban is the key. Kaya sana pala rin pa tayo sa kabila. For the update lang muna tayo dahil naglalakad pa tayo. Hanap pa tayo ng ibang basurahan. Banda mga kapila, no? May nakita akong parang divider ba? Ano matawag nito eh? Pwede lagyan ng sapatos ba? Ang cute oh. May lalagyan pa ng ligid. Kaso nga lang, ang problema natin ito, <laughs> hindi natin mapadala. Dahil hindi yan magkasya sa box. Kaya proceed tayo sa kabila. Unahan pa. Forward pa tayo, forward. Baka meron pa tayo makikita doon.
Two hours later.
Ito banda mga kapilon, may nakita na naman akong hanger. Dalhin natin ito.
Kasi sayang din ba, mga magaganda pa rin ang hanger na ito. Kaya let's go, kunin natin, itilagay natin sa bag. Sa pedugayan. <laughs> Pang dugay-dugayan natin ito. Ang dami oh. Mga hanger. Uy, ang ganda pa ng mga hanger ba? Yung quality niya ba? Quality. Yung mamahalin yung forma niya mga kapilingon. Ang dami oh. Meron pang ano, meron pang piggy bank na wala nang laman ba kasi binutas na dito sa sa dibdib. Ano ba yan? Sa tiyan or sa lubot? O puwet. Ito mga kapilingon, ang dami mga kapilingon. Dalhin natin ito mga kapilingon. Dahil ano man, ilagay na natin sa bag. Ay gamit na gamit itong bag na nakuha natin kanina. Saktong-sakto to. Hmm? Ang dami oy. Meron pa dito sa loob oh. Ang dami. Grabe, meron pa doon sa ano mga kapilingon, sa kabila. Ang ito, ang ganda, ang ganda tong mga pink ba? Pink at saka yellow. Ay, dalhin na natin ito. Ano pang dugay-dugayan natin ito? Ilagay na natin dito sa bag. At dahil nandito na sa loob ang mga hanger, ay lipat na naman tayo sa kabila. Baka meron pa tayong mahanap doon. Para akong ahinti ng mga gamot mga kapilingon ba? <laughs> Pero basurero lang pala. Ah, natawa ako sa sarili ko. Tingin din tayo dito. Ilagay muna natin yung bag. Pero parang mingaw ngayon mga kapilingon. Parang ka-pick up lang ng garbage truck. Uwi na lang muna tayo. Parang wala. Wala ngayon. Yun lang muna ang nakuha natin for today. Ano na lang, bawi lang tayo sa Sabado. Kasi kagagaling ko pa kasi sa trabaho. Tapos pagod ba? Kaya bawi na lang tayo sa Sabado dahil wala akong pasok Sabado kasi at Sabado at Linggo. Kaya doon tayo babanat. Doon tayo mag, ano ba? Uwi na muna si Pilingero. At least meron tayong nadala ba? Marami-rami na naman to. Mabigat nga eh. Mga hanger ba at saka yung ano, mga laruan. <laughs> Pati yung sapatos, yung dalawang sapatos. Yun lang. At saka yung may mga damit na kunti. Yun lang dinala ko. Tapos uwi na lang muna ako. Natawa ko sarili ko ba dito. Ikot-ikot ako dito. Diyan. Diyan sa mga sulok-sulok na yan. Doon. Diyan banda ba? <laughs> Ikot-ikot. Pinasok ko lahat ng mga sulok para lang makaano ba. Tapos natawa ko sarili ko. Para ako nagtinda ng mga gamot. <laughs> Gamot na basurero pala. Yung pilingero nga. Pagka pilingero ba umiiral. Kaya uwi lang muna tayo mga kapilingon. And maraming salamat po sa inyong lahat, no? Lalong-lalo na sa mga nag-subscribe at sa mga nagsuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, no, pa-subscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless. Bawi tayo sa Sabado.
Shoutout po kay Ma'am Gina Bernardo from Cardona, Rizal. Shoutout din po kay Ma'am Marie San Juan from Calamba, Laguna. Shoutout din kay Ma'am Lolita Capa City, Olgasan from Dumlog, Talisay, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Cherry and shoutout din sa apo ni Ma'am na si Ma'am Lia Ganda, ang kanilang nag-iisang prinsesa, at sa mga brother ni Ma'am na sina Sir Miguel, Sir Owi, and Sir Raprap. Shoutout din po kay Ma'am Lourdes Arguna from Batangas. Shoutout din po kay Ma'am Nuralyn Siso. Shoutout din daw sa mga Hunyo family, Siso family, Labadesos family, and Solis family. Shoutout din po kay Ma'am Sheila is Fini. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. And shoutout din kay Ma'am G. Villaril. Shoutout din kay Ma'am Evangeline Lasula and to all Jimenez, Diparin, Lasula, Niberel, Tardos family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Jean Darla. Derla. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado. And shoutout din daw sa Peñalosa family from Lim Libmanan, CamSur, and Cado family from Millaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Maricho Garnatas from Dasma, Cavite. Shoutout din po kay Ma'am Pinky Rachel Maputol. Shoutout din po kay Ma'am T. Silis. Shoutout din po kay Ma'am Ferlin Ojeda from Cebu. Shoutout din sa husband ni Ma'am na nagwo-work from Shangri-La Hotel. Shoutout din po kay Ma'am Helen Viado uh, from Peñarrubia, Abra. Shoutout din po kay Sir Kuzma Dib. And shoutout din kay Mister and Missus Kevin John Allen Rosales from Mama Bella. Shoutout din po kay Sir Romil Dominguez from Pangasinan. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. And shoutout din kay Ma'am Marilo Cabrera. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at sa mga nagsuporta sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po at sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po ng aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.